Nasaan? Malalaman ko rin kung sinong kumuha sa inyo! Ihanda niyo lang yung katawan niyo! Dahil hindi lang bugbog ang aabutin niyo sa akin!
Ah, so, Sob, baka naman nahulog mo sa labas.
Talaga ba? Hindi hanapin mo! Bilis! Itago niyo yung maayos ha! Dahil malalagot kayo sa akin! Ano to? Bilisan mo! Bakal-bakal mo!
Uy, Kulot. Alam mo ba kung nasaan?
Hindi.
Ba't parang takot na takot ka?
Eh, hindi. Nadjijabs lang ako. Hindi ko na kaya.
Sig!
Ano ka ba ni Jebs ka? Mukha mong hinuhugasan mo. Saan kayo galing ni Kidlat? Anong ginawa niyo?
Ano, na nanood kami ng sine, tapos nag-arcade kami. <laughs> Saya nga eh. Saan kayo pupunta? Hindi naman tayo pwede lumabas dito.
Ano ba tinatago niyo? Kasi nawala kayo sa quarters nung nawawala yung susi ni Sob eh. Ano, may kinalaman ba kayo doon?
Wala. Um, ang totoo niyan, nagkausap kami ni Kidlat kagabi. Naglalabas ng sama ng loob sa yung dalawa.
Oh, siya pa talaga may sama ng loob, ah. Ano ba sabi niya?
Tol, kalma na. Bigyan mo na yung tao, umiiwas na nga sa gulo eh. Magko-cool down din yan. Alam mo, ganito na lang. Ako nang bahala sa kanya. Kalma.
Galing mo talaga.
Hindi na pala pwede sa akin to. Paano ko maghanap si Sob?
Ang problema naman yung susi na yan.
Sige, maghanap na lang ako ng matataguan ito. Hindi nila pupuntahan.
Buti talaga dyan mo yan tinago, Kulot. Talino ka rin eh, no?
Si Sig din.
Ano si Sig?
Nakakalata na yata siya eh. Kinumpronta ako kanina. Takot nga ako. Akala ko bubugbugin ako sa C R. Umamin lang.
Hayaan mo na. Hindi na naman tayo matagal magtatago. Kasi nakita ko kanina si Sob saka si Jasper nagre-ready na naman. Panigurado lalabas yun kasama si Vergel.
Ito na to.
Makukuha na natin yung mga ebidensyang kailangan natin para mapapagsak si Rendon.
Let's do this.
Mayor, alam kong marami kang kilalang malalaking negosyante. Baka naman pa pwede mo akong mapakilala sa kanila. Kailangan ko tulong mo.
Di ba nag-invest na si Golden Fang sa'yo?
And that's the problem. Nag-back out na sila. Kaya sa ngayon, kailangan ko talaga ng mga new investors.
Rendon, I strongly suggest na tigilan niyo muna tong project na to. Mainit pang mga mata ng tao sa inyo. Let's just talk about this sa second term ko. Well, I guess we're done here.
We're not done here yet, Mayor. Malaki na gastos ko dito. Ginawa akong lahat para sa project na to. Hindi po pwedeng walang mangyari.
Anong ibig mong sabihin na ginawa mong lahat? Don't tell me, Rendon, na may kinalaman ka sa sunog na nangyari.
Wait, wait. Hindi mo ako naintindihan, Mayor. Malaki ang nagastos ko rito. Sayang naman yun na-invest ko sa Riles. Saka huwag mong kalimutan na galing ako doon. It's my home. Gusto ko lang makatulong and that's it. Let me make my statement clear. Ginagawa ko ito para sa ikaw unlad ng mga tao sa Riles. Mga botante mo. Ni minsan, hindi sumagi sa isip ko na saktan sila.